Okay, yan. Okay.
Hello guys! Ito, ang lola ko. Kakalakal sa kanal. Hanap buhay namin. Makahanap ng mga gamit sa kanal.
Bigas, bigas. Bigas, bigas.
Ha?
Oh, bigas, bigas lang to.
Pambigas-bigas lang to guys. Uy, dala mo.
Oh, yan. Oh. Ah.
Ano naman to? Spring.
Ito yung spring, oh. Mga pira pala, oh.
Mga pera pa to guys. Spring to. Uy, tingnan mo. Metal. Kalakal lang kami sa kanal. Bigas lang. Ano yan? Ano to? Rod. Metal rod. Lo. Yun, oh. Yan. Metal. Grabe. Dami na ginahanap, mga pare. Ano naman yan? Okay. Lo. Hugasan mo mukha mo dyan, ha? Maruming tubig yan, eh. Hugasan mo mukha mo dyan, Lolo, ha?
Oh. Oh, mga pira, oh.
Yung mga pera.
Ano naman, oh.
Ano mga pare, oh.
Mga pera.
Pambigas-bigas lang to, pambigas-bigas.
Ano?
Pambigas-bigas.
Pambigas-bigas to guys.
Oh. Oh, pera oh.
Ano? Lo, hugasan mo mukha mo dyan ha.
Oh.
Madumi yan eh.
Talagang, oh, daming pera oh.
Oo nga no.
Pambigas-bigas nga to eh. Para maingay dyan, kaya pabigas-bigas na nga ano, pambili ng bigas eh.
Oo nga eh. Bibili nga ito kami ng bigas eh.
Bigas nga. Wala nang mga ano oh. Oh, wala nang bakal.
Oo nga.
Sa iba naman tayo.
Ha?
Sa iba naman tayo.
Oo nga no.
Wala. Ano?
Wala na?
Bakal. Kaya na lang to. Wala na.
Ha?
Wala na. Wala na. Wala natin. Sa iba naman tayo. Sa iba.
Ha?
Sa iba mo naman tayo.
Ano?
Sa ibang ano naman tayong kanal. Sa ibang kanal na tayo maghanap. Oh, yan. Kaya mo na.
Patayin ko na?
Oh.
Magbabay tayo.
Bye-bye. Sige.
Pabere, tumingin ka.
Oh. Oh. Okay.
Tapos na.
Okay. Oh, okay na.
Okay na.
Oh.
Goodbye guys.
Oh.
That's all for today.
Oh.
Subscribe kayo at like guys ha. Thank you.